Alam nyo, hindi lang naman talaga dapat lahat ng mga freelancers lang ang chinecheck ng mga clients. Dapat tayo marunong din tayo mag-check ng mga clients na magbibigay sa atin ng trabaho. Kasi alam nyo guys, minsan hindi na worth it yung bayad nila kung kapalit naman ay respeto at peace of mind mo. Kaya sa video na to, sasabihin ko sa inyo kung ano-ano yung mga red flags na natutunan ko after 10 years of working as a freelancer. Unang-una, walang contract or agreement. Kung ayaw nilang gumawa ng malinaw na contract or kahit simpleng terms lang, delikado na agad yan, sinasabi ko sa inyo. Pag walang paper trail, wala kang protection, lalo na pagdating sa bayaran. And worse, minsan, kung ano yung napag-usapan nyo, itatanggi pa nila. Number 2, hinihingi lahat ng free trial. Alam nyo guys, normal lang naman na may test task minsan, pero kung pinapagawa ka na ng buong project na walang bayad, eh ginagamit ka na nun. Lalo na kung hindi ka naman din nila iha-hire. Lesson ito, know the difference between test and free work. Number 3, yung pagiging disrespectful niya during interview. May client ako noon na tinanggap ko pa rin ha, kasi nagsisimula pa lang ako. Sa interview pa lang niya, yung tono niya, alam niyo yung parang nag-uutos na talaga siya. Tapos kapag nagsasalita ako, hindi niya ako pinapansin, hindi pinapakinggan yung sagot ko. Ang ending, nung nakatrabaho ko siya, ang toxic pala niya talaga hanggang dulo. Kung bastos sa simula, mas bastos yung pag nagtagal. Number 4, palaging haggler sa rate. Yan. Okay lang makipag-negotiate guys, pero kung todo tawad na parang palengke, tapos hindi man marunong mag-appreciate ng value mo, red flag na yan. Kasi hindi rate ang issue dito, kundi respeto. Number 5, walang boundaries. Kung sa simula pa lang, gusto nila 24/7 kang available, kahit walang bayad sa overtime, aba, ay mag-isip-isip ka, huwag mo na yan tanggapin. Hindi lahat ng client worth the burnout. Number 6, nakaranas ka na bang mag-ghost? Hindi lang sa pag-ibig nangyayari yan. May mga ghosting tendencies din pagdating sa mga clients. Yung tipong simula pa lang, eh hirap ka nang habulin para lang magkaroon ng clear instructions. Call, text, emails, lahat na, ilang araw na, ilang linggo na, lagi nawawala. Expect mo na pagdating ng payroll mo, ganun din yan. Number 7, hindi alam kung anong gusto nila. Alam mo, kung lagi nagbabago ng isip, walang malinaw na direksyon at ikaw palagi ang sumasalo sa lahat ng gulo, lahat ng gusot, mahirap nang isustain yan, sinasabi ko sa inyo. Kasi kung gaano ka kagaling, wala kang laban kung ang client mo mismo ay confused. Tapos, hindi pa siya marunong makinig sa mga suggestions mo.
So ayun nga mga guys, ito na yung mga red flags na dapat mong makita bago ka palang mag-commit sa client na tatanggapin mo. Kasi hindi lahat ng clients good opportunity. Minsan, yung pagtanggi mo sa maling client, mas malaking panalo kaysa sa pagtanggap mo sa toxic client. So kung marami ka ng red flags experience, comment below and please don't forget to follow and share this to someone na magsisimula pa lang as a VA para magkaroon siya ng idea kung anong mga clients na kailangan niya tingnan. Para lahat tayo matuto na hindi lahat ay worth it tanggapin.